Mga kamamis at mga ka-espesyal, welcome back, Mommy Lanie's Vlog. For today's video ay antayin natin si Janela matapos kumain at ako'y aalis at magpe-pedicure ako. Tapos ka nang kumain? Magpe-pedicure na si Mama. Ang kalat na naman. Kahapon niligpit ko na yung mga damit mo. Bakit nakakalat na naman? Ayan, oh. Open kasi yan. Ayan, oh. Naligpit ko na yung mga damit niya. Natupi ko na. Ibinaba na naman. Kasi yan, ginagawa niyang laruan yan. Tinupi-tupi niya. Ganyan lang naman siya nagtupi-tupi. Ayun, tapos na siya. Ang ulam niya ay tortang talong at saka pritong itlog. Uminom ka na ng tubig? Oo. Hindi ka pa pala tapos eh. Kala ko tapos na eh. Pati yung egg, ubusin mo. Sayang yan, oh. Ba't nagagalit ka? Nagkalat pang mga laruan mo. Baliktad yung kutsara mo. Ayusin mo. Ay, tinidor. Mama, ha? Alis na si Mama. Pe-pedicure na ako. Kiss na si Mama. Lalab na. Ayaw maligo? Maligo muna ikaw. Maligo muna. Ayaw? Bakit ayaw mo maligo? Ayaw mo maligo. Uy! Psst. Tingin, Mama. Anong gagawin mo sa mga damit mo? Ha? Anong gagawin mo sa mga damit mo na naman? Naku, naku.
Niligpit ko na yan kahapon. Tinupi ko na. Andyan na naman. Eh, di tutupiin ko na naman yan mamaya. Hindi ka naman marunong. Niligpit ko na yan kahapon eh. Di ba? Oh. Ay, sabihin mo muna kay Mama, I love you. Mama. Ayaw. I love you. I love you. I love you. I love you. <laughs> Ano yung karton dyan? Para saan yung karton? Bakit ipinasok mo na naman yung karton? Anong gagawin mo dyan sa karton? Alis na si Mama. Ha? Magpe-pedicure si Mama. Ah. Sagot. Ayaw. Ayaw mo? Eh, wala tayo pambiling gamot. Kung ayaw mo. Babay na, ha? Babay na, nak. Kiss Mama. Kiss Mama. I love you. I love you. Ayaw. Alis na ako. <laughs> Tuturo niya yung ano, pinto. Alis na daw ako. <laughs> Alis na ako? Alis na ako? <laughs> Alis na ako ha. Behave ka dito ha. Iligpit mo yung mga damit mo ha. Ha? Iligpit mo yung mga damit ha. Para very good pag uwi ko ha. <laughs> Alis na nga tayo. Nagalit. <laughs> Eh, ano mo ha? Ilagay mo sa baba yung pinagkainan mo ha. Mga kamamis, alis na ako. Asan na yung susi ko muna? Iiwan ko ang mga alaga ko. Mamaya na kayo kumain pagdating ni Mama, ha? Ang aking payong, nakakulay ng aking damit. Wow. Ano pa ba? Ang aking tsinelas. Nasaan tsinelas ko, Chachoy? Wala tsinelas ni Mama. O, naiwan ako sa labas. Check natin kung kumpleto yung ating gamit. Sterilize. I-ano muna natin siya. Hindi ko madala yung alcohol. Wala yung lagayan ko ng alcohol ko. Anuin muna natin. Oh. Sterilize. I-check natin. Acetone. Cotton. Cuticle remover. Yung colorless natin. Tignan natin kung meron. Meron. Ito. Ang hirap buksan, oh. Ayan.
Lagyan natin ng alcohol yung ano, nipper at saka ano, tsaka tawag dyan. Lagyan natin sa plastic. Ayan, lagyan natin ng alcohol din yung brush. Ayan. Nalinis ko naman na yan kanina. Ayan, ilagay natin dito sa loob nito. Tapos ito, lagyan natin din ng alcohol. Meron ako maliit na lagayan ng alcohol, hindi ko alam. Tapos ilagay natin dito sa plastic na to para ma-sterilize. Tara! Magpe-pedicure na tayo. Tapos itong ano, lagay natin dito sa loob. Halika na. Salamat po sa nag-sponsor nitong aking pedicure and manicure set. Kasya po sila lahat. Ayan. May salamin pa siya kung pwede kung tingnan ko kung magsalamin yung aking mukha, kung okay pa ba yung aking <laughs> mukha. Kung malinis pa ba ang aking mukha. <laughs> Itago natin itong alcohol kasi si Janela minsan eh nilalaro niya lahat dyan. Oh. Ay, natumba. Natumba ang aking ano. Tago natin ang alcohol ko. Tara. See you sa aking pupuntahang ipe-pedicure. Tara. Tara. Yan, bit-bit ko yung ano. <laughs> Wow, ganda ng bahay. Yan, oh. Bagong gawang bahay. <laughs> Magpe-pedicure ako, nanay.
Diba? Maganda na kuko ni ate eh. Yung manicurista lang hindi. <laughs> Yun o. Tapos maputi pa si ate. Oh, di maputi tuloy ang kamay niya. Mga kamamis, uwi na ako. Tapos na po siyang malinisan. Hindi ko na ma-open yung aking payong. Kasi nga, may bit-bit ako. May pamasko ako. Yan oh. Hangin! Nandito na ako sa bahay. Buksan natin. Aga ko, nandito na ako sa bahay. Chacha! Chacha! Buksan ang pinto! Buksan ang pinto! Mama! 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 Hello! Mama! <laughs> Mama, asan Chochoy? Asan Chochoy? Si ate, anong ginagawa? Ah? Acha! Uy! Mama! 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 Oh. Bahay na po! Ito po yung natanggap ko, pamasko ko daw. Ayan. Gagawin natin siyang cheese pimiento. Lulutuin natin yung queso de bola. Lagyan natin ng lalagyan ko siya ng bell pepper. Tapos, linisin po natin yung aking lagayan ng manicure and pedicure. Itapon natin to.
Tapos, ang aking pong kinita ay 200 pesos. 200 pesos. Lalagay natin sa ating alkansya. Lalabahan natin to para malinis ulit. Hindi ko pa, i-check natin si Janela mamaya. Ayan. Labahan natin to. Itapon natin to. Sterilize natin yung, ano pala. Sterilize natin yung, lagyan natin ng, asan na yung alcohol ko. Buhusan natin ulit ng, asan na yung, ano ko, pamunas ko. Saan ko nilagay ang aking pamunas? Sa ano, buhusan natin ng ano. Nawala yung aking pamunas sa labang ko. Yan, bubuhusan natin ng alcohol. Yan, tapos, lagay natin sa loob ng aking manicure set. Sarado natin. Maglalaba tayo ng ano. Lagay natin. Labahan natin yung ano, towel para malinis ulit sa susunod kong pedicure. Lagyan natin ng sunog para malinis din ang aking kamay. Kasi hindi ako sanay na mag-gloves. Magpakulo ako ng tubig mamaya para sa aking kamay. Wait lang, magpapakulo tayo.